Um, magandang umaga po sa ating lahat. Maligayang araw ng Kagitingan. So, nandito po tayo ngayon sa Zone two, Labuan, Buhi, Camarines Sur. Kasi po may nag-inform sa akin. Actually, yung nag-inform sa akin ay uncle ko, kapatid ng mama ko. Ayun, so meron daw po dito kailangan ng tulong natin. Then, meron pa akong kasama na guide, si Ma'am Darlene Bombase Baso. So, yun, siya po kasi yung ano, guide. Uh, actually po, yung pinuntahan natin ay tita niya. So, nandito po ngayon si ano si Nanay Lorena, then nandito po si Ma'am Darlene, yung ang guide po natin dito sa Labawan kasi hindi ko po alam yung bahay. So, sinamahan niya po ako. So, nandito po si Mother. Actually po, upon ano, pag-usap po namin, si nanay po ay ano, ano po yung
Napolyo yata ako nung bata pa.
okay, napolio daw po siya ata nung bata pa. Kaya po ngayon nahihirapan po siyang maglakad.
Maalis ako.
Okay lang po. So ayan po, nahihirapan po talaga siyang maglakad. Kaya po maski po yung hanap buhay nila talaga, nahihirapan po si nanay. Tapos po ito yung kusina nila, so medyo mataas po dito kaya nahihirapan po talaga si nanay. Then, ito po. Yung part po ng bubong nila, ayan, may, may mga butas-butas na po. Tapos itong pinto nila, ayun yung may butas na rin. Tapos yung bintana nila dito, sira na rin po. Natatakot sila na baka may biglang pumasok po dito sa bahay nila. Since nga may dalagang anak si nanay, tapos siya po ay hindi po nakakapaglakad ng maayos. So, ayun nga po, humihingi po kami ng tulong para po kina nanay kasi po, yun talaga, mahirap po talaga yung sitwasyon ni nanay na nahirapan po talaga siyang maglakad. Nanay, ilang taon ka na pong ano, yung pilay? Ilang taon na po?
Ano po, dalawang taon pa lang yata ako. Dalawang taon pa lang.
Ah, two years old po.
Two years old.
Pilay ka na po talaga.
Two years old.
Uh-huh. So, ngayon po, um, bibigyan ko po ng oras na Magsalita si nanay. Okay na po.
Um, magandang umaga po. Ako po si Lorena Millero, taga Zone two, Labawan, Camarines Sur. Humihingi po ako ng tulong sa mga may magandang loob na sana matulungan po kami dito sa aming kalagayan. May pinapaaral po akong anak, tapos yung bahay po namin, sira-sira na, wala po talaga akong pampaayos. Kasi wala po talagang tumutulong sa amin. Wala po akong asawa, wala po akong hanap buhay. Kaya humingi po ako ng tulong sa inyo. Mga kababayan ko dyan na may magandang loob. Thank you po in advance.
Scouters at mga scouts and fellow scouters ko po, sana makatulong tayo dito sa kay nanay. Sana po maayos natin tong bahay nila. Ako po, ano man, share ko tong video na to para po matulungan. Kung may magbibigay po sa akin, ihatid ko na lang po dito. And, pero po kung through GCash, kay nanay na lang po, para po sigurado talagang makakarating kay nanay yung tulong na ibibigay nyo. Then, so, ito po. Nanay, ito po. Ah, bigay ko po to.
Thank you.
So, limang kilong bigas lang po yan.
Thank you po. Okay lang po yun kasi ano, malaking tulong na po ito sa amin.
Opo. So, disclaimer lang po sa ano nga supporters and followers ko po, hindi po ako sumisweldo sa ginagawa ko. So, ito po ang ginagawa namin ay sa pagtulong lang po sa kapwa. Lahat po ng ibinibigay ko ay galing po sa amin. At nagpapasalamat po ako sa asawa ko dahil sinusuportahan niya yung ginagawa ko. Um, at naniniwala po kasi kaming mag-asawa na kapag nagbibigay ka, binabalik sa'yo ng doble or triple pa ng Panginoon. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po matulungan natin si nanay. So, yun lamang po.
Pagtios.
Tama na pag Tama na mga
Mm. Kira aki mo ate? Pito. Nasa Pampanga ang
Ara, ina. Ay, dara ko lang. Ano apelyido mo ina?
Yan ang nagtasakuya ka na nung ang hatid ko na pag ano si Rene. Irene. Irene ni Lavinia.
Ay! Diyan?
Anapon mo ngaya si ano ngaya, si Lorena ngayang sa sa Rabawon.
Iyo?
Sabi ko, ali kami Rabawon.
Iyo?
Ali na sa kuya tanaw sa ngaran mo, sa sa kuya ngaran na Bel Aw ko.
Si Mading Bilin gayod.
Yan, Evelyn Villanueva Boral.
Oo. O yan dyan sa inutan. Ang